Sa akin pong nasusubaybayang balita, mga napapanood ko sa YouTube at sa ibang site ng social media, hindi naman po lalabas ang isang balita kung hindi ito totoo. Nasusubaybayan ko kung paano maglaban-laban ang mga ganid sa kapangyarihan at ganid sa kwarta ng bayan. May mga nasa tama at meron naman talagang maling-mali na ay ipinipilit pa. Tama lang naman, ang Office of the Vice President po ay isang opisina o isang sangay ng gobyerno na dapat lang na mayroong budget. Hindi naman po porket sinabing OVP, eh si Sara Duterte na ang pinapahalagahan. Hindi po gagalaw ang isang opisina kung walang empleyado. Tama lang po na magbigay ng budget para sa mga empleyado dito at hindi para kay Sara Duterte. Kung ayaw bigyan ng Kongreso ng budget si Sara Duterte directly, pwede naman po na magbigay sila para sa mga workers dito, para sa mga empleyado at sa iba pang mga kumikilos para sa bayan na nakapaloob sa OVP. Kung si Sara Duterte lang po mag-isa ang nandyan sa OVP, pwede po na wag na talagang bigyan ng kahit anong pondo sapagkat talagang nakita nating abusera. Pero may mga naghahanap buhay po dyan na naglilingkod naman ng tama at may mga pamilya ring binubuhay. So, ang mangyayari po sa House of the Representative is nagkakagulo dahil merong katwiran para sa mga empleyado, para sa opisina ng Vice President, hindi para kay Sara. Kaya po, kung tutuusin, pwede naman po magbigay ng budget para dyan. Pero kung para kay Sara Duterte, hindi po natin masisisi ang ating mga taga-kongreso kung ayaw nilang magbigay directly kay Sara Duterte. Nasira na po ang pangalan Duterte sa buong bansa, kung kaya't hindi na po talaga pwedeng pagkatiwalaan. Pero isaalang-alang natin ang mga trabahador ng OVP na naglilingkod rin naman sa bayan. Okay po.